Mga ma'am, sir, sa vlog ko ngayon, nandito tayo sa sementeryo. Dumalaw po kami sa aming mga mahal sa buhay. So, ayan. Nagsindi po tayo ng kandila. Kailangan natin dalawin ang ating mga mahal sa buhay kasi baka sila ang dumalaw sa atin. Ayan, lilinisan natin ang nicho ng ano, ng tatay ko, yung lolo namin, at saka yung lola namin. So, ayan. Bago ako lumuwas ulit, pabalik ng Maynila. So, kailangan ko dalawin muna ang ating mga mahal sa buhay na sumakabilang buhay na po. Dito po ito sa Canteros, malapit na sementeryo kasi dito yung sementeryo ng pangkalahatan. Ay, sorry. Nahulog ang sana tatay, lolo, lola, ate, mama, tita, tuloy mo kaming bantayan. Ilayo sa kapahamakan lagi. Laging gabayan. Ayan. Pupuntahan pa namin yung mga puntod ng iba naming mga mahal sa buhay na sumakabilang buhay. Kaya salamat sa mga panonood, mga ma'am sir. Salamat sa inyong suporta.
Okay na.
Ayan mga ma'am sir. Dinalaw din namin yung puntod ng aking pamangkin, ng aking kapatid at ng aking bayaw. Ng aking bayaw. Yun. Sana tuloy lang ang paggabay nila sa amin. Ilayo kami sa mga kapahamakan. Ilayo sa mga disgrasya.
Ilayo lang ko sa mga disgrasya. Dahil sila naman ang nauna kay Lord, sana patuloy lang kami gabayan sa aming araw-araw na pamumuhay. Dito yung kapatid ko at saka yung bayaw ko. Tapos katabi nila yung pamangkin ko naman, yung kanilang anak. Yung kanilang anak. So, masaya sila ngayon doon sa kabilang buhay. Dinadalangin lang namin na sana lagi kaming gagabayan, tutulungan kami lagi sa aming araw-araw na pamumuhay. Ayan. Thank you sa panunood, mga ma'am sir. So, ayan mga ma'am sir. Ito yung mga na sobrang kandila. Ilalagay na lang po natin sa malaking cross. Ito na po yung pangkalahatan dun sa mga mahal namin sa buhay na hindi namin na lagyan ng kandila. So, ito na lang yung sa pangkalahatan. Kila Ate Elia, kila Dada Sara, sa lahat ng mga mahal namin sa buhay na hindi na namin napuntahan. Dito na lang sa malaking cross. Sana patuloy nyo kaming gabayan. Tulad ng sinasabi ko, gabayan, patnubayan, ilayo sa mga kapahamakan. Ilayo sa mga kapahamakan. Ayan. Dahil bukas, luluwas na ulit ako papunta ng Maynila para makipagsapalaran sa hamon ng buhay.
Maraming salamat sa panonood, mga ma'am, sir. Thank you, thank you so much. Ayun mga ma'am, sir, pagkadating namin galing sa sementeryo, magluto kami ng sardinas with odong. Ayan. Sardinas with odong, the usual. Igigisa yung sardinas sa bawang at saka sa lasuna. Bawang. Bawang at lasuna, parehas lang yun. <laughs> Oo nga pala, bawang at sibuyas. Sorry naman. Ito yung odong. Masarap to na odong. Ilalagay sa sardinas. Ilagay yung, ayan, udong noodles. Lagyan din natin ng huling kamatis. Yan ang magpapasarap kasi huli nang ilalagay. <laughs> Ayun o. Three. Ayun na, delicious. Sardinas with odong. Kain na tayo, mga ma'am, sir.